Paklay na pod. Paklay na pod mga gang Max. <laughs> Kubra ka sa iwa. Arbe, si Iwas kubra. <laughs> Aga pa lang oh, kubra na. Kadaog eh, 3,000. <laughs> Ah. Kadaog 3,000. Good morning mga ka John Max. Dito na naman kami sa shop namin. Si Arbe, sa'yo kaya nagkubra.
Palakas.
Palakas sa pindot cellphone, gas cutter.
Pang palo, pang pasipag.
Ang pasipag. Ang pasipag sa pindot cellphone. <laughs> Pagkasayuha ganun, bising-busy ba? Mga ka John Max, aga yung busy ah. Bakit ano nangyari yung meron dyan?
Cutter kami.
Ha?
Cutter.
Ang meron dyan? Aga yung busy ah.
Road trip.
Aga-agang busy ah. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Sus, scatter di ay. Scatter di ay.
Oh.
Oh, ano yan? Tuwa na. Oh.
Lalo. Guys.